Ayun o, may sugat. Na nakasugo ng alambre, no?
Siguro, hindi ko alam kung saan ako niya.
Ala, sige mamaya ano yun ko. Lagyan ko ng alcohol. Tara, kain na muna po tayo. At katatapos lang po ng Tres Marites na kumain. So kain muna po kami ni Bryan. Okay, Bryan. Kain na. Let's eat po.
Wala ko tiyan eh.
Sige. Kain na. Kain na ba mainit? Masarap to habang mainit. Alright. Okay.
Oh, Sweet Mary! Ayaw niyo pa panoorin yung exhibition nila Noah mamaya.
Anong exhibition mo?
Di ba siya yung best player na nakaraan ng ano nila?
Basketball? Saan sila nagbabasketball?
Doon sa Salapong, kala Bryan.
Doon siya ilalaban niya.
Oh, ngayon, pinunod, kinuha siya.
Ba, magsasalapungan pa si ano.
Mag-exhibition sila doon sa Salapungan. Mamayang 8 o'clock daw. Kaya nga gusto namin manood eh. Ganyan ba talaga kayo araw-araw doon? Ang sweet-sweet no.
Ano?
Totoo po talaga, mga Sweet Mary, yung kinukwento ni Ate Shari.
Ganito lang, normal lang kami ni Bri. Di ba, Bri?
Kaya pala sinasabi ni Ate Shari na para sila na talaga. Kasi ganyan kayo.
Siyempre, dapat...
Sabagay, kahit pa man dati pa, ganyan na talaga kayo dito nung nano. Kaso, pag kasi nagkukwento si Ate Sharon eh, ano eh, talagang parang totoong, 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 totoong talaga eh. Kaya nga sabi ko, minsan nga kako, Chris, pumunta tayo doon na hindi nila alam. Mag-i-e-bike tayo.
Pwede.
Okay. Ready ka muna mo po. Alin ko muna yung ano mo, yung sugat mo. Dito ka.
Meron.
At nasugat po si Bri, kailangan ko, dito ka muna umupo.
Ouch!
Aray, aray. So, gagamutin ko muna po yung sugat po ni Bri. Baka kanina, habang ginagawa mo yung, di ba may ala-alambre doon, Bri?
Oo.
Ito ka dito. Ito ka. Okay.
Hindi.
Sakit?
Hindi. Hindi. Okay na. Tama na. Hindi.
Sakit? Hindi, hindi na. Ano yung sushoot ko? Masakit?
Hindi.
So, Bri, ano yung next nating kwentuhan?
Oo. Tungkol sa Boracay, kwentuhan natin.
Ah, sa Boracay. Excited ka na ba? So, ano ba yung naiisip mo sa Boracay? Ano yung tumatakbo sa utak mo, Boracay, pag sinasabi sa'yo?
Beach.
Beach, okay. Ano pa?
White sand.
White sand.
Ano ba? Ano pa ba? Dagat.
Dagat. Ano pa?
Ano ba? Wala na.
Girls, di ba? Madaming mga girls doon. Hindi mo yun, hindi ko...
Marami kaya foreigner doon?
Oo. Nakabikini, Bri.
Ay?
Hindi mo ba nakikita yon? Lalo na yung mga, oo, ibang lahi doon.
Ibang klase doon? Ah.
So, kailangan, kaya gagayahin namin yun. Ni Crystal, ni Madam Sharon, si Ate Janet.
Dito din ang nyo? Ay?
Tapos, pwede tayong ang ano ko naman doon, mag-ano tayo, castle. Diba? Tapos, yung linalaro nila yung white sand. Tapos, higa ka doon, tapos tatabunan kita.
Sa airport, paano na?
Sa airport, basta yung ticket, ID.
Hmm. Ah.
Tapos, iba naman kasi yung pag ibang bansa ka pupunta eh. Iba, ito naman, sariling bansa naman natin pa sa Boracay. So, parang simple lang siguro. Kung sa ibang bansa, syempre sa OFW, ang dami mga, may ano ka pa doon, may pipirmahin pa, may gaganon ka, may kailangan ng documents, blah, blah, blah. Ay, di naman sa Boracay, nababasa ko naman, ID lang and ticket. That's all. Siyempre, sigurado sariwang-sariwang amoy yan. Diba? So, mga ganong experience.